Hi guys, kain tayo ng balot. Nag-crave ako sa balot. Hindi ko alam kung saan na-open. Saan ba dapat i-open? Kasi yung gusto ko yung pag-open mo, yung sabaw. Kasi minsan pag-open mo, puti. Walang sabaw. Try. Kasi minsan, yung sa, matigas yung na-open ko. Ayan. Ay, hindi pa rin. Tama ba guys? Nag-crave ako eh. Once in a blue moon. Hindi ko alam kung ito yung... Sin. Ba't parang unti ng sabaw?
Are you calling me? Are you calling me?
Ah, sorry sa mga nanonood na nasa abroad.
Are you talking to
Come. Yeah, try.
No, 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 no.
Ate.
No, tablet bago.
Yeah. Just the water. Don't smell. Inamoy ba naman eh. I'll go. Hold it, hold it. So you can, you can drink the, there's a water. Arya, just do like that. Oh. <laughs> Sige, go. One, two, three.
No.
Little only, little. No. Arya! Ayaw talaga, guys. Huwag natin, hindi pa siya ready, okay? Huwag natin pilitin. Ate ng anak ko eh. Bakit walang sabaw, guys? Mali. Sabi ko na eh. Baligtad yung open ko. Ah, okay. Baka overcook, guys. Ano ba yan? Walang sabaw. May sabaw naman, pero hindi ganun karami yung ina-expect ko. Expectation versus reality. Ay, bakit hindi nyo nakikita? Dapat nakikita nyo, diba? Ayan. Actually, hindi ako kumakain ng ano, ng sisiw. Ano lang po ang kinakain. Ayan na, may sabaw na. Hmm. Hmm. Bakit natutunaw? Ganito ba yung orange natutunaw? Orange, yellow. Ano ba to? Feeling ko hindi na siya fresh. Nakailang ano na to, guys. Nakailang laga na siya. Pati yung sisiw niya, lut, ano na, durog na yung mga buto. Sa sobrang ano, talaga, ah, yabang, kala mo na kumakain ng buto. Ng sisiw. Hindi ano na siya, overcooked. Ayan, oh. Feeling ko nakailang ano na to. Ay, naku kuya ha. Ikaw ha, yung nagbenta sa akin ha. Hindi na siya fresh. Sabi ko pa naman, bagong luto, bago daw eh. Tinapon ko yung sisiw ha. Mm. May sabaw pang tumutulo pa. Ito yung favorite ko guys. Yung puti. Mm. Mm. Kala nyo maraming lumalabas. Walang lumalabas guys. Mm. Ayun. Last.
Up. Finger licking good. With balot skill. Mm. Huh. Dahil birthday ko today, deserve ko ang balot. So yun lang guys. Share ko lang. Ininggit ko lang kayo.